Hello mga ka-idol, mayong hapon. Ayan ang mga ka-idol lang palengke sa Blumentritt. Malinis na yung mga basura, lahat. Nag-clearing kanina. Nakaupo na kasi yung mayor natin, si Yorme. Yorme Isko. O di ba malinis na yung palengke. Di na tayo dadaan sa gitna. Di na tayo matakot na masagasaan. Ayan ang mga ka-idol. Yung maulan na kahaponon. Ulan na ulan talaga mga ka-idol. Pumunta kasi kaming palengke mga ka-idol kay nabili ng saging. Kakain daw unggoy ng saging. Yan, malinis na mga ka-idol. Wala nang nagtinda sa gitna ng kalsada. Bili ng saging at saka tinapay. Pangpare sa kape. Humawak ka sa akin, paka. Kumapit ka. Tingin tayo isda doon. Ha? Tawid tayo kabila. Dalhin mo tong saging pa. Oh. Naku ka, ma- kaya nababasa ka eh.
Oo, sasakyan ha. Sige, tawid na, tawid na!
Patawirin.
Tawid na. Tragis.
Man.
Sige na, diretso na. Nababasa ako pa yung payong yun eh.
<laughs> Tumutulo ng payong mga ka-idol. Sa lakas ng ulan.